Hello guys, welcome to my vlog guys. Ang lakas ng ulan guys. Kaya nag-standby muna tayo. Mahirap magkaroon ng sakit guys eh. Yan. Standby muna tayo dito. Tapos kumain muna tayo dito. Ang lakas ng ulan eh. Ito ako sa ano, Loyola Street. Yan. Hirap magkaroon ng sakit guys eh. Kaya ano eh, lakas ng ulan eh. No? Pag sumabay tayo dito, basang-basa tayo, matutuyuan na naman tayo ng ulan. Yan. Ang lakas ng ulan. Uy! Hangin pa lang. Standby natin muna yung motor natin dito. Yan. Ang lakas kasi ng ulan eh. Maya-maya konti lang to. Dito tayo nag-standby muna. Ang lakas ng ulan.